Good morning guys. Ngayong umaga no, magtatanim pala tayo rito ng ilang buto ng patola na nahingi natin dun sa sapote. Bali, ito yun, nakikita nyo yung meron tayong inanim na rito na apat na sanga to ng malunggay na gagawin natin poste para sa paglalagay natin ng balag na gagapangan itong patola natin. So, di ba tinanim ko ito nung isang araw, so medyo ano na sila, mabubuhay na sila kasi ayan na, naglabasan na yung mga dahon nila. Tsaka naulan na kasi sila, so madali ang mabubuhay. Maganda yan kasi habang tumatagal, matibay yung ano ng poste ng ating pinakabalag. So ito nga palang ang patola na to eh, yung mahaba ang bunga na nahingi natin doon sa sapote. So itong dalawang poste na ano, tataniman natin yung magkabila. Dalawang poste lang, lalagyan natin ng mga tigatlo lang na puno. Bali pag namunga yun, madami na yun. So testing natin kung maging maganda ang bunga dito sa atin. So eto, meron tayong buto. Lagyan lahat. Dalawang poste lang lalagyan natin. Kasi pagka nabuhay itong anim lang yung piraso na to, nawa na ka kung kami lang kakain, magsasawa na kami sa pagkain ng bunga nito. So ayan, kita nyo, taniman natin yan. Tigatlo lang lagay natin. Yung wala masyado malalim dyan pagka nagtatanim ka para makalabas ka agad yung pinaka buto niya pag ano, mas madaling sumibol. So ayan, pag ano, antayin lang natin na tumubo. So ito, nalagyan na natin ito. At lagyan natin din sa isang poste rito. Diyan natin sila pagagapahin. Para pag ano, medyo malilim na dyan sa ilalim, yung ibang mga gapis natin na alaga, dyan natin ilalagay para hindi mainit. So, ito natin, lagay natin yung ating buto ng patola.
So ayan guys, antayin na lang natin yan sila na tumubo. Mamaya lang natin yung didiligan kasi basa naman pa yan lupa. So ayun po. So maraming salamat sa panonood. At pagka ano ay i-update ko kayo dun sa ating mga itinanim na buto. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood at thank you for watching. God bless.